Grabe oh. Oh. Ang sistema oh. Halangkawan. Siguro mga duwang tawo, tulong tawo ang langkaw. Pero ngunya nilingaw. Patig daw. At magsilikas. Ah, napaka-delicates. Oh, yan mga idol oh. So ilog. So ilog na ano. Nahali duman sa taas-taasan. Sigurado maapawan. Ara mo kung tanaw. Ang baybay puigde sa pigagian, pasiring sa dagat. Yan oh. Tahob na.
So yan po mga idol, update po tayo dito sa Tagas Boulevard, sa Kalalahan Boulevard, at siyempre sa mga boulevard digdi sa ano, sa Partido.
Maray makatakot na.
Yan mga idol, kung mahiling nindo, makusog ang alon, no.
Nag-arapaw ng tubig dyan oh.
Mayo pang ano yan, mayo pang bagyo, at siyang pamaabot. Sa ngunyan siguro signal number three na kita or number two, pero kalmado lang ang panahon, no, kung mahiling nindo, pero makusog na mga idol ang ano, ang alon.
Naburo video ang taraw.
Tapos kung mahiling mo mga idol yan, oh. Yan ano, yan buhangin. Oh, maabot na sa ano. Abot, abot na sa kalsada ng Boulevard, yan oh. Yung dating mataas yan mga idol, grabe ang taas niyan, pero umabot na yung buhangin sa ano, yun oh. Makikita mo. Grabe ano, nakakatakot.
Oh, bure so dating halangkaw. Hababa na. <laughs> Oh, so dating halangkaw na yan oh. Ahiling nindoan. Baka matahoban na ang boulevard kang baybay. Grabe oh. Oh. Ang sistema oh. Halangkawan. Siguro mga duwang tawo, tulong tawo ang langkaw. Pero ngunya nilingaw. Patig daw. Oh. Suwag na oh. Isip-isipon ng duwan oh. Oh. Ano na nangyari di sa ano? Dagat ang ngunyan, delikado. Nasa signal number two kita ngunyan, you know. Pababa na, puri makatakuton talaga. Sus. Diyos ko po. Hindi ako mga idol nangangalas ngunyan na, hiling-hiling ayun oh, yan oh. Oh. Talagang nirusok na kang baybay oh, kan ano, mga buhangin, ano. Mababaw na ang ano, baka sana wag naman wag naman masira to na ano, boulevard kasi sayang, pasyalan to. Tourist spot to ng mga taga-partido. Ayan oh.
Lalo na siguro mga idol kung maabot igdi ang ano. Kung maabot na igdi ang bagyong Pepito. Kaso sa ano pa ito? At siyang patong madaling araw. Yan naman ang Catanduanes. Diyan o, Catanduanes. Oh. Ito, Atulayan Island, Tagas, Sabang. Oh, makatakot na ulit oh. Kasi yan ang mga hukol, ang mga alon. Kaya makatakot ka na eh. Kung umapaw na ang dagat, oh, ragasa ang pasiring naman. Matatahoban nila sigurado. Yan. Yan oh. Luminagpas ng ano, yan oh. Tubig oh. Grabe oh, yan oh. Yan ang makatakot mga idol oh. Dating halangkaw lang yun eh. Ini lang ang babasihan mo. Halangkaw na marayaan. Siguro tulong katawo ang langkaw kayan. Pero ngunya nailing mo baga oh. So ano, tinahuban na oh. So dagat, uminisog na igde. Dati yaon ang duman narayo. Ang mga alon pa makusog. Nga daw oh. Kaya iringat kita mga idol ha. Dahil na mag, mag ano, dahil na magpa-relax-relax ta delikado. Lalo kung mayo ning mga service na mga pang ano, mga pangharabas, mga masasakyan ta. Ang mga rescuer ka paranoan. Oh, disgrasya lang ang aabuton. Kaya habang amay pa, aram na ang mangyayari, mag-evacuate na. Kaya yung mga hararani dyan sa ano, dyan, hararani dyan sa mga dalampasigan, lalo dyan sa may Tagas. Dawag di sa may, di sa may Kalalahan, Telegrapo, yan, di sa may mga Dulo, Sabang, yan. Sigurado, mag-iringat na, mag-evacuate na ning amay ta. Grabe. Sa ngunyan, hiling-hilingon mo sana nindo, garo day sana niyaw. Magayon ang panahon, garo day sana, garong mayong maabot na bagyo. Pero nasa signal number two na kita. Anong oras ngunyan? Hilingon ko ang oras. Alas otso y media. O, alas otso y media ng pagkaaga ngunyan na Sabado. Yan o. Maabot ang bagyo at at yan imaaga. Mga Domingo na. Oh. Lalo na pag umabot, ah, baga, sasabi super typhoon da. Duman sa Virac Catanduanes ang age. Oh, ang hukol, ang alon, sigurado bagsak igde. Kaya delikadong maray, nahiling-hiling yun ano. Ang alon no, grabe oh. Darakol. Sus, ayun oh, garo na bagang tsunami ni Sarunan eh oh. O yan oh. Oh.
Ay, sigurado bagsak aning de. Ano? Makatakot na mga idol. Kaya iringat-ingat kita ngunyan. Aram nindo mga idol, ngunyan sana ako na takot na ano na eh. Ngunyan na bagyong yun eh. Sa gabos na bagyong uminagi. Ngunyan sana ako natakot. O yan oh. Oh. Ingat ha, ingat. Iringat kita gabos. Ano? Mahiling nindo. Tagas. Tagas Boulevard duman sa pur dulo. Duman ang Sabang Boulevard sa may dulo, Talisay, Port Talisay. Eh, delikado, yun oh. Eh dapat makalikas sa ano, makalikas kita sa haralangkaw na lugar. Yan oh, makatakot oh. Importante mag-surfing kung ano do. <laughs> Pero napakadelikado mga idol, garo lumampas na garo naglalangkaw ng tubig oh. May paabot na talaga na bagyo. Basta ito mga idol, yan na dyan Virac Catanduanes. Yan oh. Catanduanes nandyan. Kung di ako napasala, yan nandyan. Ayo garo yan dyan, tahaloy ko na nanan. Yan. Di ko lang kaya maituro, ta siyempre di mo na mahiling oh. May ano dyan, may bukid dyan na halangkaw. Di mo, medyo harayo na. Yan, isla. Ayun na yan. Yan oh. Makatakot na mga idol oh, grabe. Basta, sasabi ko, iringat sa nang maray. O, kung gusto nindo, maikot-ikot pagtaha pasiring duman sa Tagas. Mamotor kita pasiring duman. Tapos dyan, ah, ano ko, mamotor kita para mahiling ta. Grabe ano. Pero hiling-hiling yung sana nindo na kung nakaigdi na kamo. Uyan no. Oh, hababa na talaga. Mamotor kita pasiring. Mamotor kita pasiring naman. Grabe, may nagibiridyo-video man yan eh. Oh. Hiling ang tan sitwasyon duman banda. Oh. Sa mamotor kita. Yan oh, kusog ang hukol. Yan, may nagibiridyo-video man sinda. Oh. Yan oh.
Sigurado rin sa mga gilid-gilid na ni dapat mag-evacuate na. Ano? Eh mo na hilingan, nagarabot tag ng tubig yan oh. Tapos ini oh. Oh, basa na nigde. Oh, mababa naman dyan oh. Dating haralang gawa ng hagdanan. Ngunyan talaga ninano na. Oh, diyan delikado pala no. Kung hiling-hilingon dog oh. Sus, Marsep. Nakakulang ukol talaga. Ano oh. O yan oh, hindi ang pangyayari na ano, yan oh. Inigibo ini ka ano. Dakulang alon, yan oh. Yan, nakakatakot. Magsilikas na ang dapat magsilikas. Ah, napaka-delicates. Tapos yung man yung ano, ilog, yan. Siyempre, pag nagsarabay-sabay yan, umapaw. Aram na ang mangyayari. Talagang nakatakot-takot. O ano yun? Aram nito mga idol sa bandang Guwa. Ugwa nang nagpapabuk sa mga hotel. Nag-aarkila na sindang mga hotel na pwede ninda maturugan ng ano, pakalipas lang ng bagyo. Kaya napakadelikado. Kaya iringat talaga. Ayan o. <laughs> Yun o. Nagsasayaw-sayaw hindi mga idol ang motor tata. Nasa ano kita oh, buhanginan. Sana na kita mag-slide. Oh, sarala na bagang direksyon ta konti. Iringat na sana. Di pa nga ano, ayan oh. <laughs> Yun oh. Grabe nagbibidyo-video. Signal number two na kita ngunyan, dahil ko lang araw kung number three na, pero mayo sa nang uranan. Kaya makatakot. Kaya iringat na maray. Diyos ko po, wag naman. Katakot-takot talaga. Yun oh. Ah, kung hilingon nindo dyan oh. Naling nindo ah. Oh, ini sigurado ni, aapaw ini. Oh, hilingon tag diyan ano banda. Oh.
High tide na nga ni siguro di banda oh. Oh, dahil na makadiretso ang tubig oh. Nga daw, dahil na makadiretso ang tubig ta barado na igde. Nabaraduhan na siguro igde kang ano, kang mga buhangin, mga baybay. Ay, ano, ito talaga oh. Oh, yan mga idol oh. So ilog. So ilog na ano, nahali duman sa kataas-taasan, sigurado maapawan. Ara mo kung tanaw. Ang baybay po igde sa pigagihan, pasiring sa dagat. Yan oh. Tahob na. Oh, so ano ang dapat gibuhon? Magsilikas na kita habang amay pat at sigurado. Yan oh. Oh. Yan oh. Dahil na makaagi sa tubig tabang. Dahil na makaagi ta gibukan panunag diyang ano ang baybay. Oh, mas lalo duman pa ka ano. Ah, maduman pa kita, sigurado an. Delikado mga idol. Oh. Napakadelikado. Yan oh. Isipon lang ninyo mga idol ano. Barado na igde, iyo ni sumakusog na tubig hali sa ilog. Yan oh, na rumaragasa. Ngunyang barado na. Sigurado maapaw na ang mga ano nan. Kaya mabaha, sigurado yun sa may hararan na igde sa mababang lugar. Yun na na oh. Ayan oh. So mapasiring naman kita duman sa may Tagas Boulevard. So ayan mga idol, oh, ito so ito so ilog na ano, uh, pasiring lang kita duman sa may Tagas Boulevard. Ikuton ta para mahiling nindo ta para maging handa ta kita pirme, ta masakit na itong mayo nakakaaraw sa sitwasyon. Hindi mga idol, oh, kung hiling nindo, halangkaw manig ang ano, ang baybay ito. Dati hararo matulong tao ang ano, talagang halangkaw yan, halangkaw. Pero ngunyan, hindi sa ma- mga agihan na ini, ini agihan na sa mga hagdan, halangkaw na maray. Pero ngunyan, pantay na igde, kaya napakadelikado. Kaya magsilikas na tabi kita, dahil na magtinunong, lalo sa mga igde. Yan ang ibang tao marayo na dyan. Ano? Ano, paano na, pinag pinag-uurulayan mo na kaya, delikado. Basta handa sa napirme, ta masakit. Basta isip-isipon na lang nindo, no? Iyon na lang to ang isip-isipon nindo. Itong tulay, na grabe ang tubig na nagraragasa duman, barado na. Binarahan na kang tubig, ano, baybay kang dagat, yung buhangin ng, ano, buhangin ng dagat. Yan. Ngunyan, kasi ta barado na, Aram na ang mangyayari. Sigurado mapapano na ang ilog na. Ah, hindi masasaro na na oh. Iyo man ini. Oh. Oh, pano naman oh. Naling nindo. Oh, hiling na. Ipahiling ko sa indo para ano, para uh, di ka mo mausipanan lalo sa mga hararayo. Oh. Lalo sa mga hararayo ining mga flood control na sinasabi na na yun. Bali wala na, apaw na. Yan oh. High tide na. O so agyan na ito. Oh, dahil na makaagyan motor duman. Dati yan sa Eco Park kan Barangay Tagas, agyan. Dahil na makaagi. Taano ta dahil makaagi. Ini mismong agihan kan ano, kan tubig, tabang. Oh, nahiling nindo na no. Stuck na dyan oh. Pamay di kita. Oh, ayan oh. Hindi medyo, ayan, nahiling daw na eh. Halangkaw baga. Ayan oh. Pero sa dumang banda na hiling nindo baga garo. Uminabot na dyan, oh, pumanantay na. Kaya kas kasyahan ang ano, dakula talaga ang baybay na eh, ni Rosso. Hindi kaya nasa signal number two na kita pero number two pa langan. E kung mag number three na, tapos isipon nindo mayo sa naning ano, oran-oran oh. Hmm. Apaw na oh. Oh. Kaya makatakotan kung mabarahan an, mabarahan ang kang baybay, sigurado apaw ando sa mga kaharungan. Kaya makatakot na maray. Sabi ko sa indo. Oh. Yan oh. Kaya ingat mga idol, ha, ingat. Grabe oh, nakakatakot talaga. Bubinarado na igdi oh. Sus. Diyos ko po. Hmm. Oh, sige. Ingat kita yo, ingat kita oh. Yan oh. Barado na kaya delikado ah, may posibilidad na ano, umapaw ang tubig. Ano. Sumado man naman kita sa dulo na ito, lingon ta kung ano pang sitwasyon duman. Dali-dali unta na ta paabot na ang bagyo. Kuratsa na ano, imaaga. Kaya maga, dapat pirmi kita preparado. Ay! Oh. Dapat pirming preparado. Diyos ko po.
Grabe mga idol ano. Aram nindo mga idol kung ano ang kinakatakot ko. May paabot na bagyo pero relax lang ang panahon. Garumayo, garumayo lang oh, yan oh. Kung nahilingin daw ang panahon, ang abutan kang bagyo sa atyan pangimaga. Pero relax lang ang panahon. Dati, pag may mga araw ka na sitwasyon, ano na yan, mauran-uran na. Yan, yan sa tao, ang mga tao nasa ralawg na. Pero ngunyan, relax lang ang panahon. Garo, makatakot ba ito? Sinasabi na garo, one time on ka lang ano. Diyos ko po, wag naman. Napakadelikado. Oo. Oh. Tagas Boulevard. Oh, grabe, nag-iiriling-hiling ito. Halos, gapos nagpipicture-picture oh. Oh. Lumanganda sa dulo. Kaya ini, sigurado ini, babahaon pa ini. Dahil ko, dahil ko, dahil man. Hindi naman sa hinihingi natin mga ganun na ano, no. Kailangan talaga lang mag-ingat. Unahan na natin. Huwag na tayo mag, ano ba, magmatigas. Nakakatakot. Wala nang madaanan yung tubig. Nabarahan na ng ano, nabarahan na ng dagat. Yung buhangin ng dagat. Kaya ano, yun o, yun isa pa doon, yung may tulay pa doon. Titingnan natin. Napakadelikado. Yun o. Kaya sigurado, hindi. O, yan o. Mount Isarog. Diyos ko po. Eh, napakadelikado talaga. Yan, grabe pa mga tambay, relax, relax lang ha. Pero nagbaban, ano lang yan. Nagmamatsyag-matsyag lang yan. Ah, ini mga idol oh. Dakula man ining ilog, ranggas. Ayan oh, ranggas kung iapapudo na ito. Oo. Apaw na ano naman. Medyo tumistak naman ang tubig. Ararom na, no? Ayan oh. Pero kung ihilingon man nindo igde, nakatawa kaskas kita. Ay! Up! Oh. Barado man. Oh. Eh mga idol, na, sabi ko sa inyo, no, halangkaw pero duman nag ano na. Oh.
Kaya ingat kita. Yaon duman ang Talisay Port, Sabang, hindi man kasuna na ini. Ya, ito ang Tagas Boulevard. Ayan o. Oh, mini-stock up ng tubig oh. Ipanuna sana kung ano, magragasa pa ang tubig na hali sa kataas-taasan duman. Tapos rumagasa man ang bagyo, dakula na. Malaki na ang alon, sigurado ang buhangin pupunta na yan dito. Di paano na, kaya nakakatakot. Kaya ingat-ingat ha. Magdasal lang tayo lagi na ilayo tayo sa anumang kapahamakan, napakadelikado. Uh, so yan mga idol, keep safe. Love you.